Dahil nga hindi na sariwa ang pusod ng ating mga husky puppies, ay ayan, tinaray nga po naming isama na si Summer sa kanyang mga anak. Dahil mahaba nga ang kanyang cage ay ayan, hinati na laang namin. Ang kabilang area ay kanilang tulugan ng kanyang mga puppies at ito namang kabila ay ang kanyang ihian at pupuan. Ayan nga po, busy-busy pa nga po si Mr. sa paglalagay ng kahon doon sa higaan ni na Summer, tapos nilalagyan din namin ng tela. Goma kasi ang nakalatag diyan kaya hindi ito sisipsip ng ihi ng mga puppies. Kaya ayan, nilalagyan po namin ng tela at saka ng mga karton. Kahapon po, maghapon at magdamag na nasa kahon pa ang mga puppies kasi sariwa pa nga ang kanilang pusod at lagi nga ang nililinis nitong si Summer ang kanyang mga puppies. Iniiwasan po namin na mahigit ni Summer ang pusod ng mga puppies at baka po ito dumugo. Kaya ngayong tuyo na ang kanilang mga pusod ay ayan, ganito na nga po ang setup nila at malayang malaya na si Summer na linisin ang kanyang mga puppies. At syempre, lagi rin namin titingnan-tingnan si Summer, baka kasi may maipit siyang mga puppies. Sobrang laki pa man din niya.